Sa loob po ng ilang taon, ang Philippine Heart Center po, P H C, ay naging tanglaw at gabay para sa maraming Pilipino na nangangailangan po ng agaran at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kung kaya't sa kanilang ika-apatnapu't siyam na taong anibersaryo, iba't ibang mga programa at aktibidad po ang kanilang inilatag para sa mga Pilipino na nangangailangan rin po ng tulong medikal.
At para ipaliwanag po sa atin ang mga aktibidad at programa na yan, eh makakapanayam po natin ang overall chair ng Philippine Heart Center na si Doktora Maria Encarnita Blanco Limpin. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes, ah, magandang umaga din, Andre and Diane, and magandang umaga sa lahat ng mga nanonood sa atin.
Um, welcome po sa R S P at happy anniversary po sa Philippine Heart Center. forty-nine years. Wow, road to fifty na ito, ano?
Mm-hmm.
Next year, golden anniversary na.
Alright, yes, right, right.
So ano po ang theme po ng ating celebration this year?
Well, kasi nga, ano nga, no, parang this is a prelude to the fiftieth anniversary. So, ang inisip naming anniversary is Intertwined at forty-nine, High Rise.
Mm-hmm.
Yung high rise, ang ibig sabihin, highlighting on uh, research, innovation, services, and education. So, uh, basically, parang ang gusto namin ay we want to try to look back, ano ba yung mga na-accomplish namin?
Mm-hmm.
And then also, looking back, ano ho- ano ba yung mga maaaring pagkukulang na pwede naming i-improve, no, yung services namin. But uh, more importantly, we are looking at how we can better serve, no, yung mga kababayan natin na may mga sakit sa puso.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Well, na-experience namin yan. Ano? Dahil nung lumalaki ako, yung lola ko lagi nagpapa-check up sa P G H. So nung nakita ko noon, ang laki na ng improvement niya ngayon, lalo na sa mga modernization ng mga kagamitan. Pero ma'am, ano po ba yung mga hakbang na isinusulong ng Heart Center ngayon upang mapalakas yung kamalayan ng publiko sa mga pangunahing sakit sa puso at kung paano po ito maiiwasan?
Well, unang-una, no, ah, we're now trying to reach out. Kung baga sa ano, hindi namin ah, nililimit ang mga sarili namin doon sa hospital setting lang, no?
Mm-hmm.
So we're now reaching out to the communities. So, ah, like inumpisahan na, namin ngayon sa Quezon City, no? So may collaboration kami with Mayor Joy Belmonte na kung saan ah, tinitignan namin kung paano natin paano ang Heart Center mas makakapagsilbi doon sa mga nakatira within Quezon City.
Okay po. Mm-hmm.
But of course, mas maganda, mapalawak pa namin ito within the yung mga ah, kap, mga cities natin dito sa National Capital Region, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then of course, ang isa pa ay ah, we also have reached out sa lahat ng regions actually natin, no? So we have seventeen regions. Ah, kasi para sa ganon, masiguro natin na ang ah, mga pasyente o yung mga tao na may sakit sa puso ay mabibigyan ng ah, kaukulang management kahit na hindi sila magpunta sa heart center.
Mhm.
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 So, yung vision ni Presidente Bongbong Marcos, ah, yung gusto niya makita yung mga specialty center sa mga iba't ibang lugar ng Pilipinas, ah, we have actually started that already.
Yeah. Ibang rehiyon. Mhm.
Pero ngayon, kasi hearing that from the President, pinalalakas pa namin, no? And I, I'm hoping na mas mapapalakas pa talaga natin ito ah, across the country.
Mhm.
Parang expansion.
Ayun, oo, tsaka maganda yung kanilang kumbaga misyon na mas mapalapit pa sa mga Pilipino itong serbisyong handog ng ah, Philippine Heart Center.
Mm.
Doon naman po sa mga kababayan po natin na mahirap din po talaga sa kanila makapagbayad nitong mga hospital bills nito. Malaking tulong po yung ating mga government hospital kagaya po ng Philippine Heart Center. Papaano po natin mas nagiging abot kamay po itong mga serbisyong ito sa mga mahirap po nating kababayan, Doktor?
Well, ah, mas nakita natin ngayon yan, ano, kasi ah, medyo tumaas talaga yung budget ah, to health, particularly with the Sin Tax Reform Law.
Mhm.
So, ah, nagkaroon ng mas malaking pondo sa pangkalusugan. <clears throat> So ngayon, ah, bukod doon sa ah, libreng services na, na talagang usually na ino-offer namin sa mga kababayan natin, even doon sa mga, alam mo, di ba, kahit middle class family na may pera ka, pag nagkaroon ka ng sakit sa puso, parang mababaldado ka eh.
Mhm. Mm.
<laughs> Di ba?
Totoo po. Mm.
So, ah, magal- malaking tulong yung mga, ah, mga ah, financial support na nanggagaling din sa mga local government units natin, sa ating mga legislators, no?
Mm. Mhm. Yes. Opo.
Merong ho mga tulong sila din sa atin na kung saan ah, yung mga ah, mga constituents, no? Yung iba't ibang constituents nila ng mga local government units na yan, ah, natitignan pa rin sa Philippine Heart Center.
Mhm.
Mhm. Well, in the next few years, Doktora, masasabi ba natin na kapag ito lahat ng ah, programa ay naipatupad, eh masasabi bang ang P G H ay magiging pang world class o Philippine, o, o Philippine Heart Center ay mag- magiging pang world class na?
Philippine Heart Center ang
Well, actually, ah, yan ang vision namin. <laughs> Ah, maging world-class ah, center for cardiovascular disease, no?
Mhm.
So, and I think we're on the road towards that. Ah, kailangan lang masiguro natin na talagang we can keep up, no?
Mhm.
Doon sa mga pagbabago in terms of technology. Kasi alam niyo naman yung mga bagong makina, ah, nangangahulugan yan ng mas mataas na <laughs> na ek- ah, na budget, no?
Budget.
Mm.
Mhm.
So, ah, importante makuha natin ang support from the national government. So, dito ah, ngayon, no, pinaghahandaan na uli namin ang budget for next year.
Mm.
Maaga-maaga pa lang, ano? So, ah, we are hoping na patuloy ang pagsuporta na ibibigay sa atin ng ating national government, which we have actually felt, particularly itong taon na ito, and also ac- actually mga past uh, two or three years, no, we have been feeling that na maganda naman ang suporta ng ating gobyerno sa amin.
Opo. Mm. Okay. So maraming activities for the anniversary.
Hmm.
Tell us about the activities po.
Yes, ah, of course, no, ah, ang inisip namin ma- pangkalahatan na aspeto.
Mhm.
So may mga religious ano din kami, no, para sa mga sa mga ah, empleyado namin, no.
Mm.
So may mga pilgrimage kami, meron kaming mga recollection.
Mm.
So at uh, siyempre sinisiguro natin na yung mga magbibigay ng serbisyo sa ating kababayan ay happy din, no?
Opo, totoo, totoo.
Mhm.
Yes, no? Kasi importante yun eh, no? Hindi namin mabibigay ang tamang serbisyo kung malulungkot ho kami.
Hmm.
Mm.
Tapos, ah, syempre, ah, nag-umpisa kami magmula noong February one, no?
Mhm.
Ah, dinaluhan kami, sinamahan kami ng ating ah, s- ah, City Health ah, Office, no? Ah, ably representing our mayor. And then, ah, ang highlight, of course, ah, focus on the scientific ah, activities na kung saan inimbitahan din namin at iba't ibang mga doktor na nagbibigay ng serbisyo sa ah, puso, no?
Mm.
Ak- ah, nung ah, nitong February twenty-one, ah, na ang pinag-uusapan ho namin ay Z-Benefit.
Mhm.
Okey.
No? Yung Z-Benefit package na ah, handog naman ng PhilHealth, no?
Mhm.
At uh, diyan pinapakita namin ano yung mga magaganda or best practices na pwedeng ituloy at saka kung ginagawa na ngayon, ano pa yung pwedeng maging improvement, no?
Mm. Mhm.
Kailangan tulungan din natin ang ating PhilHealth para alam ho nila kung paano pa nila mapapabuti yung pagtulong na binibigay ho ng PhilHealth sa ating mga kababayan.
Hmm.
And then of course, yung pinaka-importante nung ah, February fourteen, ah, yan po yung pinaka-anniversary ho namin.
Mhm.
Um, nagbigay din ho kami ng incentives, no, sa aming mga empleyado na ah, nagpakita ng magandang performance all throughout the year.
Hmm.
And dito po, ah, of- ang aming special guest ah, of honor ay si First Lady Louise Araneta Marcos.
Okey. Mhm, okey. So naging month-long pala yung inyong
Hmm, well
Oh, yes,
celebration, ano?
Buong buwan ng February.
yes. Hanggang twenty-nine pa kami.
Hanggang twenty-nine,
<laughs>
Well, happy anniversary po sa lahat ng bumubuo ng Philippine Heart Center at, ah, sana mas marami pa kayong mga Pilipinong mapagserbisyohan.
ayan. Ayan, kung tayo fifty years, sila forty-nine, ano?
Mhm, magkasunod lang.
Yes. Oh, magkasunod tayo.
<laughs> Magkasunod lang.
Yes.
Again, happy anniversary po at maraming salamat po sa mga lahat ng bumubuo ng Philippine Heart Center na malaking tulong po sa ating pong mga kababayan. Marami pong salamat, Doktor Limpin, at happy anniversary po sa P H C at Philippine Heart Center.